Magandang gabi sa lahat. Happy Monday evening. I know that some of you have come from offices, okay? Pero maganda dyan pag uwi nyo, ito yung bubungad sa inyo, <laughs> okay? Meron tayong magandang libro ngayong gabi. Okay, and usually hapon natin ito ginagawa, no? Pero sa ngayon, mas mapapadalas ang ating paglulunsad ng mga aklat sa 8 Letters around 6 o'clock hanggang 7 o'clock. Now, isa sa mga kumbaga kasama sa first batch ng mga evening launches natin, no? Kilala niyo na to, nakikita niyo na rin siya sa ating screen, no? And hindi na siya bago sa 8 Letters, ano? Marami na siyang nasulat. Na-interview ko na rin siya before. Okay, he's no stranger he's no stranger to us. But he's back with another book. Lahat naman ng books niya ay awesome. Okay, so ito ay awesome, awesomer. <laughs> It's more awesome probably, or as awesome as his other books. Okay, at nakakaintriga kasi yung pamagat. <laughs> Okay, mamaya malalaman nyo bakit ganun yung pamagat ng kanyang bagong libro. Okay, ang ating guest for tonight ay walang iba kundi si Gerome Nicolas dela Peña, no? Si Sir Gerome, no? Isang guro at ng Filipino at Panitikan sa Manila, Tytana, tama ba ako? Tytana Colleges, at mag-aaral ng PhD Malikhaing Pagsulat sa Unibersidad ng Pilipinas, Diliman. Siya ay author ng 6 na libro ng mga tula at sanaysay sa Filipino. Grabe, ang dami niyang books. Patuloy siyang naglalakbay, nagsusulat at nagsasaliksik para sa panlipunang pagbabago. At of course, marami siyang fans. <laughs> Okay, nakikita natin siya sa Facebook. Marami siyang fans at marami siyang mga, ang tawag dito, yung mga words of wisdom. Okay, now without further ado, eto na si Sir Gerome, ang author ng Bangkay sa Loob ng Jeep, mga sanaysay hinggil sa buhay. Hello, Sir Gerome.
Hi, Ma'am Chris. Magandang hapon. Magandang hapon din sa lahat.
Ayan. Yan, unang-una, no? Unang-una ko nga itatanong sa'yo, pagkabasang pagkabasa, kasi di ba na-post mo na itong pa-teaser, no? Yung cover ng libro mo. Siyempre, pag nakita yung word na bangkay, ano kaya ito? Ano bang genre to? Horror ba to? Thriller? Ganon, ano? Pero without the spoiler, para din hanapin ng mga readers natin sa libro yung ano nga ba tong bangkay sa loob ng jeep. Tanungin na lang kita, saan naman nagsimula yung naisip mo na, bubuo ako ng mga sanaysay, tapos ito nga yung gusto kong ilabas na parang title, mga ganyan. Or ito yung gusto ko i-highlight to sa aking bagong libro.
Ayan. So, well, sa tingin ko ano, hindi naman ako parang malay dun sa notion halimbawa na nag-start agad na ano, <chuckles> na ito yung title.
So, well, sa tingin ko, ano, hindi naman ako parang sa notion halimbawa na nag-start agad na, ano, <laughs> na ito yung title.
So, nag-struggle din ako pumili ng para magiging central theme kumbaga.
So, nag-struggle din ako pumili ng para magiging central theme, kumbaga.
Ah, meron yatang 3, 4 na titles na pinag-isipan ako, habang pina-finalize lahat.
Meron yatang tatlo, apat na titles na pinag-isipan ako habang pina-finalize lahat.
So, tinitignan ko yung capabilities halimbawa ng iba't ibang ano ba, writing prompts 'no, na sinusulat ko din sa sanaysay.
So,
Tapos, <laughs> nakakatawa may nag-PM sa'kin, matagal ko ng reader din, may ilang taon na din. Tas lahat ng books ko yata meron siya. Tas sabi niya, "Sir, naalala ko po tuloy yung mga horror stories 'pag pauwi na tas mag-isa ka na lang sa jeep," mga ganyan. But technically, para din iwas spoil, malalaman niyo 'no kung nakita ba ako ng bangkay 'no, paano ko hinandle yun, at ano yung mga natutuhan ko. Siyempre sanaysay ito 'no. It's more on, sa tingin ko, gathering ng lahat ng mga natutuhan mong insights 'no, doon sa nosyon ng paglalakbay, parang gano'n. Tapos, pangalawang attempt ko kasi ito, eh, ng sanaysay talaga. Kaya mula dun sa maraming mga titles, siguro ilan sa mga title na naisip ko yung Ang Puso sa Pusa, Kung Paano Ko Sinumpa si Macdo, mga gano'n. So, nag-isip ako ng somewhat magiging central theme nung kabuuan 'no, nung lahat ng mga maisusulat ko at itong Bangkay sa Loob ng Jeep yung sa tingin ko ay pasok doon sa binubuo kong proseso, sa binubuong koleksyon ng mga sanaysay. Siyempre lahat naman tayo nag-struggle dun sa meaning ng buhay at kamatayan, di ba? What if pa nag-uusap tayo sa corpse, di ba, o sa bangkay, tas jeep pa, di ba, na parang everyday nating nakakasalamuha, di ba, naghahatid sa atin patungo pauwi dun sa mga tahanan. So, ayun lang, mga pwede ko pa i-share. <chuckles> Sana mabasa nila 'no, yung kabuuan niya.
Actually, yun nga yung napansin ko dun sa, with your other books. Relatable kasi sila. Like for example, tsaka feeling ang hilig mo sa ano, ang hilig mo dun nga sa mga very, ano ba, yung mga sa daan lang, di ba? Yung suong, ganun din. I'm not sure, pero di ba yung suong yung mga aphorismo, di ba? Yun ba yun? And then may pedestrian ka. Yung iba hindi ko na matandaan kung ano yung titles. Pero yun yung nakikita kong common na ang mahilig ka sa ano, yung Yung everyday nga, yung nakikita natin, daily living, gano'n. Itong Bangkay sa Loob ng Jeep. Kasi sabi mo kanina, second attempt mo na to sa sanaysay, no? So kung i-compare mo to dun sa nauna mong books or kung may nauna kang essay collection, gaano kaiba itong libro mo ngayon?
Ayan, binabanggit na nila yung book. Ayun, so una kong attempt is yung Brief Moments, Mga Sanaysay. Actually, tungkol siya sa mga tangka, halimbawa ng kung gaano kasaglit o sandali lang yung mga moment na tapos kung paano pahalagahan, ganun lang, more on sa tingin ko treasuring the moment, no? Pero dito, sa tingin ko ito yung attempt ko talaga na i-formalize or gawing literary, no, yung aking pagsusulat. Kasi ang target ko talaga ay bukod sa mga kapwa manunulat, sa mga mambabasa talaga nung tinatawag nilang hard literature, gusto ko rin as much as possible na mailapit din sa masa, no, maunawaan nila yung danas ko ay hindi rin naman iba sa kanilang karanasan, no? Sa mga kapwa ko guro, sa mga estudyante pa rin naman hanggang ngayon, dahil estudyante pa rin ako hanggang ngayon, sa lahat ng mga nagbabiyahe. Pero pwede ko sabihin na napaka ano kasi, napaka, ano bang term na pwede kong gamitin? Napaka raw, napakatapang ng Brief Moments. Pero dito sa Bangkay sa Loob ng Jeep, hindi ko naman sinabing timpi na to masyado. Well, baka dito ko lang din na siguro sa mga nagsusulat din, sa mga nagbabasa talaga ng panitikang Pilipino, dito ko mas na-employ, no, yung style ko na matagal nang pinapractice. Particular sa poetika ng, gaya nga na nabanggit mo kanina, poetika ng paglalakbay, no, yung politika din nito. Bakit sa Pilipinas na sinasabing archipelagic yung katangian ng ating bansa, di ba? Pulo-pulo tayo, technically, pinaliligiran ng tubig, pero nahirapan tayong umagos, no, sa mga lakbay natin, sa mga ginagawa natin everyday. So may mga sagka, no, may mga bato kang tatamaan kapag naglalakbay ka, no, matalisod ka man pag naglalakad ka, o concrete barrier na madali ng jeep, or mga alon na di ba, nasasagwanin mo kapag nasa barko ka o bangka. So mga ganong estilo na siguro para sa akin matagal ko nang ina-attempt. Kasi itong book na to, manuscript siya Na na-start ko pa yatang ilang writings ng as early as 2016. So may ilang panahon na rin ko talaga siyang iniisip. Sabi ko para maka-move on ako, kailangan kong balikan yung manuscript na yun. Tapos ilang months ko siyang trinabaho, hanggang ko napansin taon na pala. Sabi ko, ito na yung panahon para makapagsulat tungkol sa buhay. Kaya nga yung pangalawang bahagi ng title, Bangkay sa Loob ng Jeep, mga sanaysay hinggil sa buhay. So, yeah. Siguro mas ano to, mas hindi naman formal kung hindi, yun na nga, mas establishing utilization na nung mga technique na natutuhan ko sa mga workshop, sa formal schooling ng creative writing. Pero at the same time, hindi ko hinahayaan na kainin din nung mga pamantayan na yon, na kanluranin madalas, yung estilo ko bilang manunulat, kung saan ako nagsimula, sino ako nung nagsimula. Yeah.
Alam mo, Gerome, no, interesting na binanggit mo yan, yung hindi mo hinahayaang parang hindi rin maging relatable sa masa, di ba? Kasi nga, binabasa ko yung blurb, and then meron akong nabasa dito, no, from, tama ba ako ng pagkakabigkas, Danim? Sir Danim ba to? Danim, okay. Yung sabi niya na, nagpapatuloy ang pagtatanghal ng tinig mula sa ibaba. No? So, yan, isa yun sa mga tingin ko, characteristic na din ng the way you write, no? Kaya siguro ang dami ding, ano, ang daming readers. In fact, si Jezabel, binabasa ko yung kanyang comment. Alam niya na Brief Moments yung isa mong book na may sanaysay. Ang galing, ano, meron ka talagang followers sa ganyan. Nakakatuwa. Na gusto kong pa-explain. <laughs> Pa-explain. <laughs> Kasi talaga ito na, hindi naman ako, maano sa Filipino. Hindi ako ganun katatas. Pero sabi, di ba, doon sa blurb mo from Adrian Pregonir, nakapaloob dito ang mga danas na payak ngunit naglalantad ng hulagway ng metapisika ng sarili hanggang pagbabagong tao. Ano yun? <laughs> Anong ibig sabihin nun sa, in relation to your book?
Ayan. So yung hulagway kasi parang salitang ano siya eh, Cebuano, na ang ibig sabihin ay imahen, images. Tas parang metapisika tungo sa pagbabagong tao. Kasi may mga ilang accounts ako dito na sinusubukan kong talakayin yung transformasyon ko bilang estudyante, no, na nakaranas ng halimbawa ng karahasan mismo sa loob ng paaralan, sa mga guro mismo, no? So, parang pwede kong isipin, paano ko pinaproseso yon na ngayon ay isa na akong guro, na may ilang panahon na rin ako nagtuturo, na commonly kapag <laughs> halimbawa may mga kilala ko na kung na-experience daw nila yung ganong klase ng karanasan, ay baka hindi na sila nagpatuloy sa pag-aaral, hindi magtatangka na bumalik sa school bilang siya naman yung magpapadaloy ng kaalaman. So, <laughs> nakaka-flatter din. But at the same time, malaking hamon tong sinasabi ni Sir Adrian sa aking mga akda tungkol sa paano ko tinatanghal yung pagbabagong tao dahil mahabang proseso siya. Hindi siya nangyayari overnight. Kahit ako, pwede ko sabihin na may ilang panahon na rin ako nagsusulat. Laging bago. Lagi ako may natututunang kaiba dun sa mga dati ko nang sinusulat. At yun yung pinaka-challenge o challenging na part, no? Dun sa binabanggit ni Sir Adrian. Dahil lahat ng attempt sa pagsasanaysay, ay attempt sa paglalantad ng sarili, no? So, hindi katulad ng mga fictionist, ng mga makata, di ba? Pwede mo sabihin, hindi ko naman yan danas, no? Pero dito, never akong nagsabi na ito yung dapat niyong maramdaman, ito yung dapat niyong iproseso, kasi ito yung ginawa ko at ito yung sabi natin successful, hindi ganun. Lahat ng mga aral, lahat ng mga salimuot, lahat ng gaan, lahat ng naramdaman ko, natutuhan ko, napagnilayan ko nung sinusulat ko yung mga sanaysay na ito, ay para sa akin. Sinasabi ko sa akin, at hindi ko sinasabi na ito yung gawin nila kasi iba-iba tayo ng paraan para magproseso ng mga bagay. Thank you kasi may nagsasabi na natuto sila sa sanaysay ko, na naging gabay yung sanaysay ko, pero gusto ko sama-sama tayong natututo doon sa proseso. Dahil yung paraan ko naman ng pagsusulat ay paraan ko ng pagbabalik ng mga natutuhan ko rin sa mga naunang manunulat. Kumbaga, nakasakay na tayo, kumbaga, nakatayo tayo sa balikat ng mga higante, no? So, mga higante ng panitikan. Lagi ko silang kikilalanin dahil sila talaga yung mga nauna, naghawan ng landas kung bakit mas magaan na nakapagsusulat ngayon. So, iba-iba ng paraan, pero ayun, yun siguro yung gusto kong sabihin.
Nagkaroon ka ba, Gerome, ng parang holding back? Kasi ngayon nga, di ba, sabi mo, challenging pagka essay na tungkol sa sarili nating karanasan, nagkaroon ka ba ng parang fear or hesitation? Kasi baka, syempre, I don't know kung nagbabanggit ka ng pangalan doon sa libro, no? Pero halimbawa, syempre, pag nabasa yan ng mga dati mong guro, yung mga, mga naka-encounter mo na before, may ganun ka bang feeling na, baka ma-offend ko to, or ano kaya yung maramdaman niya, o parang, okay lang, carry lang. Eh, ito kasi talaga yung totoong nangyari. So, paano mo hinahandle yung, I would say, pag-temper or pagbabalanse sa ganon?
Pero feeling ko ito yung natutuhan ko talaga sa mga workshop, eh, no? Halimbawa na lamang, sinasabi ni Sir Wilfredo Pascual, isang prize-winning essayist na nakabase ngayon sa Amerika, na lagi natin pinoproteksyonan din eh, yung mga tao na involved. Pero hindi yung dahilan para hindi maipanganak yung sanaysay. To the point na para maproteksyonan din yung kanilang privacy, pinapalitan ko yung kanilang mga pangalan, lalo na kung it involves sensitive topics, no? Yung may mga ganon, no? Na mahirap, syempre, iba-ibang version ng katotohanan. Unless nakapag-journal ka nung time na yon, di ba? May mga ganon. Kasi hindi mo pwede sabihin na ito yung eksaktong nangyari at ito yung version ng totoo lang. Dahil kaya nga siya creative nonfiction, may mga ilang element kang nilalagay para mas maging, sabihin na natin, interesting sa mga mambabasa without changing the actual personal, political, cultural landscape, no, nung kwento mo. So, feeling ko yung dapat kong gawin doon na kinukwento ko yung danas na hindi dapat sila mabagabag o may mga ganun kasi eh. Halimbawa na lang may isang estudyante, tapos kasi nagde-direct din ako ng ilang film ngayon. So, paano nakuha namin sila na mga artist, tapos may mga scenes na kinuha sa bahay dahil medyo short sa budget, ganyan. Tapos pagpasok niya, nabasa niya yung essay ko. Tapos nakita niya yung bahay, ganyan. Nakita niya yung bahay namin. Wow, ito pala yun. Parang na-imagine ko tuloy paano nangyari sa libro. So, medyo <laughs> nakakaano siya, nakakatakot siya sa isang level. Parang, syempre, baka ma-invade yung privacy mo. Pero, hindi naman yun yung dahilan eh, kung bakit tayo nagsusulat ng sanaysay. Gusto nating matuto doon sa karanasan, may mapulot tayo muna. Kung may mapupulot sila, thank you. Kung wala, worthy at least yung reading experience o may kahit command din sila na magsulat ng kanilang mga karanasan, baka panalo na dun. So, ayun, hindi talaga ako nagbabanggit ng mga totoong pangalan. Pero minsan may mga clue na malapit yung katunog. So, yun lang. Yeah.
Parang ano siguro to, kung tatamaan. <laughs> Kung tatamaan, tatamaan, ano? <laughs> Pero let's keep quiet <laughs> pag tinamaan tayo. Na isa yan, yeah. Maganda, masarap din magbasa ng creative nonfiction kasi at least ito, alam mo, it happened in real life, pero nalalagyan lang natin ng konting, how do I say this? We make it more interesting siguro with the style or the technique. No? Kanina nabanggit mo na, no? Sa segue na rin tayo. Nabanggit mo na na nagde-direct ka. Isa to sa, ano ba to, parang transformation mo na rin, no? From being a teacher, tas nag-teach ka, then nagsusulat, and now you're also directing, okay? Meron ba tayo ipapakitang ano dyan? May sample tayo, no, <laughs> ng film. Can you give a very short intro bago natin ma-play ito?
Actually, ito ay nasa tema ng Kumusta? So, sa isang vertical cinema competition na recently hineld, tas kakatapos lang din niya. Tas gusto ko siya i-share, no? Actually, sa mas marami. 2 minutes lang yung vertical cinema o vertical short film. Tungkol siya sa kung bakit dapat i-rethink natin yung idea ng pangungumusta at ano yung tunay na pangungumusta para sa akin bilang tao. Ayan. So ako din yung nagsulat ng script, tas kapatid ko yung nagna-narrate. Kaibigan natin from GMTV naman, no? Yung nag-e-edit saka yung nagpa-process. So, ayan. Ang title niya ay lahat ng bagay na dapat mong, oh, nakalimutan ko bigla, na isaalang-alang bago ka mangamusta, parang ganun. Hindi ka dapat mangamusta basta-basta. So, yan. Yeah.
Okay, o sige, i-play na natin yan, Miss Hyacinth. Let's go, para mapanood ng madla.
Una, una, busy siya. May sariling buhay, hanap buhay, love life, pinag-aalayan, ipinaglalaban. Kapag nangumusta ka, makikita mo kung gaano ka kamiserable, kababa, kashit ang buhay mo. O sa kabilang banda, kung ano lang ang realidad na natatanaw mo sa 18th floor ng iyong kondo. Kung magiging tapat lang ang tao sa pagsagot sa inaalok mong pangungumusta, mamumulat ka sa katotohanan. Dalisay ang puso at makikita ang tunay nitong itinitibok sa bawat mukha ng iyong kapwa. Sa mga araw-araw na tagpo, sa lasalabid na paghahabi ng tinatawag nilang tadhana, may ligaya ba sa kanilang ginagawa? Sa pagtatanong ay makakagat mo ang sariling dila. Biglang-bigla'y guguho ang likha-likhang optimismo ng mismong salita. Pira-pirasong pagbagsak ng langit sa iyong ulirat. Mapupuno ka ng agam-agam, tila bata kang muli na naguguluhan, naliligaw, ni walang mapagtanungan.
Lason ang pangungumusta, lalo na kung ang tanging inaasahang sagot ay, okay lang, masaya. Paikot-ikot lang naman ang lahat, walang katapusang sirkulo't serye ng pagpapanggap. Ang pagkasanay natin sa pangungumusta ang sumira sa layunin nito. Bagay na nang magkamalay tayo'y nariyan na, at dahil normal, natural, nawawalan ito ng bisa, nauubusan na ng hiwaga. Wala pa ring hihigit sa pangungumustang idinadaan sa gawa, pagpapadama ng halaga, simpatya, pagmamahal. Kaya kung babanggitin ang salita, tandaang hindi ito basta-basta. Ikaw, kumusta ka? Handa ka na bang mangumusta ng iba?
Alright. Ay, congratulations! Kahit 2 minutes, pero malaman.
<chuckles> Salamat.
Ang malaman yung 2 minutes. Sabi nga, di ba, wala sa haba ng sanaysay, wala sa haba ng film. Ba't mo naisipang ano, para lang magkaroon ng idea yung ano, yung nanonood sa atin. Saan nanggaling yung konsepto na kasi itong film mo na ito?
Ayan. So, technically poetika ito. <chuckles> Poetika ito ng Bangkay sa Loob ng Jeep. So, inisip ko na magsulat ng, kasi parang siyempre ang tema ng competition ay kumusta, no? Tapos, alam ko na sa ilang panahon ko rin na nagja-judge halimbawa sa mga school-based competition na labasan yung mga quote-unquote toxic positivist, di ba, na mga mangumusta tayo dahil we need each other, et cetera. Pero ano yung dynamics ng pangungumusta, di ba? Balikan natin, hindi siya simpleng pangungumusta just for the sake na gusto mo ang sagot ay okay, okay lang, masaya. Kailangan, parang ina-argue ko dito na isipin natin na kung mangumusta tayo, walang hihigit dun sa tunay na pangungumusta na pagpapadama ng pagmamahal, halaga, pakikisimpatya. Dahil ano lang yan, hungkag ng mga salita. I mean, empty word, no? Yung kumusta kung takot ka na malaman yung tunay niyang kalagayan, di ba? So, kung kaibigan natin ang mga ito, kung kaibigan natin o mahalaga sila sa atin, mga mahal sa buhay, hindi naman siguro tayo ma-hurt or sabihin natin maaabala kung handa talaga tayo makinig o mag-share ng kahit ilang mga sandali, di ba, sa buhay natin, para lang talagang makuha natin yung katotohanan na yung pangungumusta, mahirap siyang gawin, pero basta open ka, kayang-kaya. So, yun. Yun lang siya.
Ayan, sabi nga ni Rudy, no, ang vague ng kumusta. Yun, I really admire your work, no, Jerome, kasi yun nga, malalim. Kumbaga yung mga everyday na nakikita natin, kumbaga mundane things na pwedeng napapalampas or yun nga, empty words, sa mga nagagawa natin out of habit. Pero ikaw, iba yung pagtingin mo, no? May iba kang perspective and you share it with others. So, kaya naman, blessed na blessed ka talaga. <laughs> Blessed na blessed with talent. Talaga blessed na blessed with a lot of books. Grabe. And hopefully, no, hopefully, malay natin, humaba yung 2 minutes mo, maging, ano, no, mga Cinemalaya. Okay, claim na natin yan. <laughs> Nagbanggit pa talaga eh. No? Pero i-manifest natin yun. Why not? Diba? Diyan naman nagsisimula yan eh. Jerome, as always, I enjoy our interview, no matter how short. And imbitahan natin yung ating mga manonood. Saan mabibili tong Bangkay sa Loob ng Jeep? Okay, for how much? Alam na ba natin kung how much? <laughs> Pakita natin kay Hi, yeah, we can show it. Ayan. Bangkay sa Loob ng Jeep, you can add it, add to cart for 380 pesos. O, 380, may bangkay na. <laughs> May bangkay na kasama. Wag naman. May bangkay doon sa loob ng aklat. Okay, yan. No? Add to cart na tayo. Marami bumabati sa'yo. Yan, sila Odi, Lani Lynn, Andrea. Di ko na makita yung iba. Ay, ito sila Stanley, Rudy, Justin, Jezebel, no? So, thank you, thank you so much, guys, for watching. And kahit matapos tong launch natin ngayon, ano pa rin yan, you can always engage, you can always participate, you can chat pa din, and you can always say, kumusta <laughs> to Jerome. <laughs> Okay? Kumusta? Ayan. Pero we will go beyond the empty words. Ayan, maraming maraming salamat, Jerome, for sharing again your talent, your gift of words. And I'm sure maraming nang hindi lang nag-idolize, no? Pero I think marami ka nang natatouch na hearts. No? Yan.
Yan.
Okay.
Salamat, salamat, no? Lalo na sa mga kasama natin ngayon sa Lunsad, no? Sana ay magkaroon kayo ng time na mabasa yung book, no? Available din sa, bukod sa 8 Letters website, alam ko available din sa iba pang mga shopping platforms at abang lang sa mga detalye kung saan yung possible na book signing. Makita-kita tayo, konting kamustahan. Marami ding ilulunsad na titles ang 8 Letters. Sana suportahan natin mga indie publishing, gaya ng 8 Letters na pinapatakbo ng busy women, <laughs> pero mga sobrang committed dun sa craft, sa art, sa literature. Ayan. Salamat, Ma'am Chris. Thank you sa inyo lahat. Mabuhay kayo.
Salamat! Thank you and see you around. Okay, lalo na't papalapit na ang MIBF. Bye, guys! Meron pa mamaya. Maliliit na bagay. Okay, with Kit. Okay, see you by 6:45.
Support, support. <laughs> Ayan, sige, sige.
<laughs> Okay.
Thank you.
Bye!